Mga 600 BC noon, iniutos ng Diyos kay Lehi na hikayatin ang isa pang pamilya na sumama sa ilang sa labas ng Jerusalem. Nagkaroon ng pagtatalo ang mga anak na lalaki ni Lehi noong nahirapan sila sa paglalakbay. Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Saraya, ang Panginoon ay nangusap sa akin. Hindi nararapat na ang pamilya ko lamang ang dalhin ko sa ilang, kundi ang mga anak ko ay nararapat na mag-asawa nang sila ay magkaroon ng binhi para sa Panginoon sa lupang pangako.
Titipunin ko ang ating mga anak at pasalamatan natin ang Panginoon sa pagsagot sa mga dasal ko.
Makakapag-asawa na tayo upang magkaroon ng mga anak.
Para sa Panginoon sa lupang pangako.
Oo, asawa at mga anak. <laughs>
Ismael!
Ah, Laman! Hindi namin inasahang makita kang muli. Nasaan sina Lehi at Saraya?
Ismael, may mensahe sa iyo ang aming ama. Kailangan ka namin makausap.
Sige, tuloy kayo.
Hindi namin pinaniwalaan noon ang pangitain ng aming ama. Ngunit nang naglakbay kami upang kunin ang mga lamina, nakakita kami ng anghel.
Maliwanag na tulad ng araw sa katanghali ang tapat sa loob ng kuweba kung saan kami nakatayo. Ipinakita sa aming ama na wawasakin ang Jerusalem, na marami ang masasawi sa espada at marami ang madadalang bihag sa Babylonia.
Totoo yun.
Nais ng Panginoon na sumama ang sambahayan ni Ismael sa sambahayan ni Lehi sa ilang.
Upang maglakbay sa lupain ng pangako na inihanda niya sa atin.
Nais ng Panginoon na kami ng aking pamilya ay sumama kay Lehi at sa kanyang pamilya sa ilang?
Oo.
Kilala natin si Lehi na isang matapat na tao. Hindi ba dapat paniwalaan din natin ang itinuro niya at ang mga salita ng mga propeta?
Amang Ismael, ang ating mga pamilya ay isang sanga ng sambahayan ni Israel. Nais ng Panginoon na magkaisa ang ating mga pamilya upang ating mamana ang lupang pangako.
Sumama kayo sa amin.
Itanong natin sa Panginoon.
Walang katuturan ito. Dapat umuwi na tayo.
Bilad sa araw, buhangin, at ano pa.
Araw?
Kung nasa bahay ako, hindi ako maiinitan.
Hoy! Sabi mo nais ng Panginoon na magsama ang pamilya natin.
Oo, nais niya.
Para sa anong layunin? Bakit natin iniwan ang lahat para lang dito?
Nagawa natin ito dahil hangal ang mga magulang natin.
Bakit hindi tayo bumalik? Si Nephi at si Sam iwan natin kay ina at ama sa ilang.
Lemuel, kung babalik kayo sa Jerusalem, kasama kayong mamamatay doon.
Mas mabuti pang mamatay sa Jerusalem kaysa rito.
Laman, Lemuel.
Hindi lang si Amang hangal. Tayo rin ay hangal dahil sumunod tayo sa kanya.
Tama na. Mas matanda kayo sa akin. Pero bakit napakatigas ng puso ninyo? At nabubulagan ang mga isipan ninyo. At ako na mas bata ang dapat pang magsalita at magpakita ng halimbawa sa inyo?
Mas mabuti kung tumahimik ka na lang, kapatid ko.
Bakit ayaw ninyong pakinggan ang salita ng Panginoon? Nakalimutan na ba ninyo na nakakita kayo ng anghel ng Panginoon? Na kayang gawin ng Panginoon ang lahat ng nais niya, alang-alang sa mga anak ng tao? Kung tayo ay magiging tapat sa Kanya? Kung tayo ay matapat, matatamo natin ang lupang pangako at malalamang natupad ang sinabi ng Panginoon na mawawasak ang Jerusalem. Ang Espiritu ng Panginoon ay mawawala sa kanila. Itinakwil nila ang mga propeta at si Jeremias ay tinapon nila sa bilangguan at kanilang hinangad na patayin ang aking ama.
Ang iyong ama? Huwag mo akong pagsabihan! Bata ka lang!
Kung babalik kayo sa Jerusalem, kasama kayo mamamatay. Kung kayo ay makapipili, umahon kayo sa lupain at tandaan ang mga sinabi ko sa inyo. Kung babalik kayo, mamamatay kayo. Kaya ang Espiritu ng Panginoon ay nagpipilit na ako'y magsalita.
Igapos siya! Igapos siya!
Laman!
Pakawalan mo siya!
Iwan natin siya para lapain ang mababangis na hayop.
Panginoon, alinsunod sa pananampalataya ko sa inyo, loobin ninyong maligtas ako mula sa aking mga kapatid. Bigyan ako ng lakas upang malagot ko ang lubid na ito na gumagapos sa akin.
Tingnan niyo!
Laman at Lemuel, makinig kayo!
Igapos siyang muli!
Tumigil na kayo!
Laman, tama na! Tama na! Nakikiusap ako, tama na! Kapatid ninyo siya! Pakiusap.
Nephi.
Patawad! Patawad!
Napakalaki ng kasalanan namin sa'yo.
Patawad, Nephi. Patawarin mo ako.
Pinapatawad ko kayo. Ngunit manalangin kayo at humingi ng tawad sa Panginoon.
Gagawin namin yan. Gagawin namin yan.
Ang talaan ng aming mga ninuno.
Saraya, narito na sila.
Maligayang pagdating! Maligayang pagdating!
Maligayang pagdating.
Kumusta kayo?